Itama mo yung mali. So, sinabi na nila, ito yung presentation nila sa MICA, twenty-one point seven yung available.
Mister Chairman, can I just hear from D P W H on your end, is that nag-e-exist ba yung twenty-three billion for D P W H?
Ma'am, ma'am, it was in their presentation.
Yes or no? Yun lang ko tinatanong ko, Mister Chairman.
Na, ma'am, nasa presentation nga nila eh.
Hindi nga eh. Yes or no lang. Can they answer?
Sige.
Can they answer? On your end, D P W H, nag-e-exist ba sa documents nyo yung amount na twenty-three billion? Usec.
There is none, Mister Chair.
Oh. Kabuang Kanaday. Ta- tapusin natin na maayos to. Senado to ng Pilipinas, hindi to palengke. Oh.
Ah, ako naman po, eh, gusto ko lamang pong iparating sa ating mga kababayan na matuwa po kayo kapag ang mga senador ay nagkakaroon ng ganitong ah, talakayan, ganitong pag-uusap, dahil ibig sabihin, wala pong nangyayaring conspiracy, wala pong nangyayaring ah, kami ay nag, ah, alam niyo na, nagpaplano-plano ng, para sa mga sarili lang na, lamang namin.
twenty-three billion. So anong anong gusto mong linawin diyan? I- ipasok natin sa record. Anong gusto mong linawin?
Tinatanong ko sa D P W H, based on their records, magkano ba yung amount sa kanila?
Ito nga ma'am, pinapakita ko na sa iyo ma'am.
Kasi,
Ayan, nasa mic nila.
oh, is that twenty, is that twenty-three billion?
twenty-one it's twenty-one point seven three thirty.
But is that twenty-three billion?
If you add the land.
But it, it's not twenty-three billion.
What, sino ba nagsabi sa kanila na sabi ng D P W H twenty-three billion ang nasa D P W H?
You, you, siguro balikan natin yung mga transcripts ng mga interview nyo din na paulit-ulit yung sinasabi na twenty-three billion.
Ma'am, wala akong interview. Ma'am, ma'am, wala po akong interview.
I think,
Tanungin mo po media, galit na sa akin yung mga yan. Tingnan mo si Selly, ni hindi ako nakapagbati ng birthday, ni hindi ko binubuksan yung text niya kasi sabi ko sa kanila, pasensya na po kayo, gusto ko maging fair, wala akong kakausapin, wala akong interviewin. Ninong ko si Ninong Noli De Castro, tumatawag sa akin, hindi ako nagpa-interview. Marami akong kaibigan sa media, hindi ako nagpa-interview, di ba? Oh. So ano yung transcript na sinasabi mo?
oh, san, eh, so di kung babalikan natin yon, Mister Chairman, saan galing yung twenty-three billion?
Galing yun sa memo na binigay ko kay Senator.
Hindi, sino nag-announce sa media ng twenty-three billion?
Galing yan sa S C T, staff mo.
Hindi, ang tanong ko, sinong nag-announce sa media ng twenty-three billion?
Hindi. Ma- ma'am, ang sinasabi mo,
Sino nag-announce, Mister Chairman? It's not you. So, sino, sino nag-announce?
si Senator Escudero, and then
Oh, yun. So, nag-announce ng amount ng twenty-three billion.
eh, sabi mo kasi pa-interview kami ng pa-interview kayo ng kayo. Si Senator, hindi.
Oh, so, Mister Chairman, na merong nag-announce ng amount na twenty-three billion. So, nandito tayo ngayon.
And, and inaamin mo ba, ma'am, na dati mong staff, ang S C T at sila nag-submit ng twenty-three B.
Pa- Hindi, hindi ho natin, hindi ho natin, di ba kayo na rin nagsabi na D P W H muna yung resource person ngayon?
Sila po nag-submit ng S C T. Yes, at wala naman nagsabi na ginugulo mo nga, ma'am eh.
So, so no, tinatanong ko, sa records po ng D P W H, lumalabas ba yung twenty-three billion?
Ma'am, sa
Yun lang naman yung Mister Chairman ang tinatanong ko eh.
ah, sina, sina, sinagot na kita, ma'am. Lumalabas twenty-one point seven three pero pag
Oh, but that, yeah, so that is not twenty-three billion, Mister Chairman. Do your math.
oh.
twenty-one is not twenty-three.
Hindi, ma'am, ulitin natin yung ulitin natin yung video.
Parang, Mister Chairman, pareho ba yung twenty-one at twenty-three?
Okay. So for the record, no, no, for, for the for the record, for the record, it's twenty-three billion with the land.
No, for the record, is twenty-one the same as twenty? No, for the record, is twenty-one twenty is the same as twenty?
For the rec, let, ma'am, no, let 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 me finish para to to satisfy you, okay? Let let me clarify. Wala namang pupuntahan na yung pabalik-balik. Let me clarify, ha? Tinanong ko sa S C T, mag-submit kayo sa akin ng mga total. Ang sinubmit, twenty-three B, kasama yung land. Sinubmit ko to kay Senator Escudero.
Yeah, pero, sandali, proper, ah, sige, Mister Chairman, kasi, babalik, ah, sige, pag, ginugulo, Mister Chairman.
Let, let, ma'am, let me finish para tapos na to pagkatapos ako. Pag natapos, tapos na to, ma'am. Huwag mo nang guluhin. Ah, gi- ginugulo mo kasi malinaw na.
No, Mister Chairman, di ba sinabi mo kanina, ang hearing na to ay para sa D P W H.
Malinaw, malinaw, ma'am, malinaw. Ma- ma'am,
Kaya ang tinatanong natin, as per records of D P W H, nag-a-appeal ba yung twenty-three billion?
ma'am, babalik. Ma'am, babalik tayo. Okay. Well, well, the chair is making a statement.
Na hindi, di ba?
Will you allow the chair to make a statement?
Please, okay, I'm sorry, Mister Chairman.
Okay. So, after the S C T submitted the twenty-three B, we got their preliminary insights. Galing sa kanila yon. Sinubmit ko ngayon kay Senator Escudero. In his words, na O A siya sa twenty-three B, he gave a speech. Based on the speech, you said saan galing ang twenty-three B, si Usec Sadain at si Ma'am Soledad nagpa-interview. Ang sabi nila, it's, uh, para hindi ako magkamali, ano yung lumabas kanina dyan? Uh, they said it was five point seven B. So if you add it all up, it's like sixteen, malayo sa twenty-three. So he, during the course of the hearing, if you were listening, ma'am, pinakita niya to twenty-one point seven B. So I referred to him, sabi ko, "Sir, kung titignan mo ang sarili niyong dokumento at yung sinubmit ni Assistant uh, Secretary Molano, it was seven point something B. So malapit na yun sa twenty-three o nasa twenty-three if isama mo yung land. So don't you owe us an apology because sinabi mong, let me finish. Don't you, uh, because it was, sinabi mo five point seven at sixteen B, para bang kami nag-imbento? Hindi kami nag-imbento. Now, If you want to say imbento yung twenty-three B, then show me what the numbers is and I will talk to the S C T bakit kayo nag-iimbento kung nag-imbento sila. Pero kung hindi, at twenty-three talaga binigay nila sa akin, ano yung issue? Wag mo nang pagbalik-balik rin na D P ganyan. Ito sinubmit ng D P W H, twenty-one point seven. Ayan yung report nila sa Channel seven. Lahat ng tao sa kwarto na to, lahat ng nanonood sa media, naiintindihan na. So, tapos na tayo doon. Klaro na yon. So, ang pera nyo, twenty-one point seven, walang, wala yung sa land sa inyo. O, a- ano pang issue? Ayan, sinabit nila.
Mister Chairman, there's no, may twenty-one billion ba sa inyo?
Ito, ayan, sinabit nila. Ayan, no?
Wala. Are you familiar with the terms dun sa pag-acquire ng lote? Di ba wala din kayong alam? So, ang layo. Ikaw na nga nagpapakita, Mister Chairman, eh.
Ma'am, wala, wala yung lote dyan, twenty-one. Ma'am, bigay sa akin ng D P W H to. Ang problema, hindi ka nakikinig.
Yun na nga, Mister Chairman, ikaw nga hindi ka marunong, hindi ka marunong magbasa.
O, hindi question, hindi questionin mo. Sige.
twenty-one naging twenty-three.
Hindi ko sinabing twenty-three ang galing sa kanila.
Di ba?
So, ma'am, make your point and then move, move on.
Well, my point is, my point is, but my point is, Mister Chairman, on the part of D P W H, there's no such thing as twenty-three billion.
Move on kasi out of order ka na. It's twenty-one point seven B. Oh, noted. Tapos. Oh, tapos.
And I don't think si
Ang pera, ang pera nasa MICA nyo, twenty-one point seven B. Oh, tapos. Oh, meron pa?
twenty-one billion ba nasa mic nyo?
Ayan nga eh. Pinakita na sa lahat eh.
twenty-one billion?
Chairman, Chairman.
Yes.
Ano lang po, opo. Ah, pwede po ba <clears throat> i-move na lang po natin po, suspend the... Okay lang po ba? Suspend muna po natin.
Patapos na nga tayo eh. Gusto ko nga tapusin para nga mag-usap after.
Okay po.
So I don't know. I want to give Senator Nancy all the chance rather than press con siya ng press con. Kaya lang, iisa naman
Hindi ho ako presko ng presscon. Um, napipilitan lang <laughs> tayo sumagot.
interview ng interview press. Hindi.
Kasi nga ho, mali, mali-mali yung mga binibigay niyong statement sa media.
Wala. We, sige, pakitama kung anong, unang-una wala akong statement sa media, paano magkakamali.
Ah, well, sa Facebook Live mo, parang statement, in, meron ka ding interview, na, na-interview ka din, di ba?
Panga, panga, ina, okay. So, itama mo yung mali. So, sinabi na nila, ito yung presentation nila sa MICA, twenty-one point seven yung available.
Mister Chairman, can I just hear from D P W H on your end, is the nag-e-exist ba yung twenty-three billion for D P W H?
Ma'am, ma'am, it was in their presentation.
Yes or no? Yun lang ko tinatanong ko, Mister Chairman.
Na, ma'am, nasa presentation nga nila eh.
Hindi nga eh. Yes or no lang ho. Can they answer?
Sige.
Can they answer? On your end, D P W H, nag-i-exist ba sa documents nyo yung amount na twenty-three billion?
Usec.
There is none, Mister Chair.
No, no.
Thank you, Usec Sadain.
Sorry, sorry. Ma'am, ma'am.
There is none.
Excuse me, excuse me, point. Sandali, sandali. Order, order, order. Paulit.
Thank you, Mister Chairman.
No, no, no. Pa, paulit, paulit.
I made my point. There's no such thing as twenty-three billion sa D P W H.
Paulit-ulit na tayo kanina pa na twenty-one point seven billion.
Thank you, Mister Chairman.
Kabuang Kanaday. Ta- tapusin natin na maayos to. Senado to ng Pilipinas, hindi to palengke. Oh, to ng Pilipinas, hindi to palengke. Oh. Pakibalik nyo nga sa slide ng D P W H na yung twenty-one point seven billion. Oh.
That- That's
Paulit-ulit tayo, Nancy, na, na, twenty, na Senator Nancy, na twenty-one billion seven point three. Ikaw nag-i-insist na twenty-three. Yung two billion, ayan, oh. Tapusin natin, then I'll move on to you, D P W H. Yan, so do you confirm, Sec Sadain, yan ang present mo kanina?
Yes, Mister Chair.
Oh, it's twenty-one point seven three billion. Okay. Can you show yung present ko naman na nakahimay yung ten billion? Hmm. Itong overall M I C A. Overall M I C A na ano? Yan. Oh, yan din ang present ko, twenty-one billion seven hundred thirty. Pero ayaw niyang sagutin bakit six hundred million yung uh, landscaping, bakit eight hundred seventy-five million ang security systems, bakit seven hundred sixty-six million yung I T system, bakit five hundred seventy-seven. So in our next hearing, when she cools down, she can come back and explain that.
Ah, ako naman po, eh, gusto ko lamang pong iparating sa ating mga kababayan na matuwa po kayo kapag ang mga senador ay nagkakaroon ng ganitong ah, talakayan, ganitong pag-uusap, dahil ibig sabihin, wala pong nangyayaring conspiracy, wala pong nangyayaring ah, kami ay nag, ah, alam niyo na, nagpaplano-plano ng, para sa mga sarili lang na, lamang namin. Kapag ka ganito po ang Senado, matuwa po tayo. Ibig sabihin ng inyong ah, mga senador ay buhay ang kanilang demokrasya, buhay ang kanilang mga naratibo. Meron silang kalayaan sabihin ng mga gusto nilang sabihin dahil yun po ang dahilan ba't nyo kami hinalal. Hindi po, hindi po kami nandito para magkasundo-sundo o kami po ay magkutsabahan. Kami pong nandito ay para i-represent po kayo at ipaglaban kung ano man po. Ngayon, sa ah, oras na to, ang ipinaglalaban po dito ay yung tamang gastusin. Dahil ang taong bayan, sa pamilya nga po namin, sa loob ng pamilya namin, ako'y nako-question dahil lahat sila ay taxpayer. Kaya yun lamang po, maraming salamat po. Mabuhay po kayo, Chairman.
Sa napakaganda mong sinabi, pwede ba mag-request, Senator Robin? Total, kumare mo naman asawa ko, kabilin-bilinan niya pag alis ko ng bahay, huwag ka makikipag-away. Pero maganda explanation mo, pwede bang tawagan mo at ikaw na magpaliwanag bakit nakipagsagutan ako ngayon? <laughs> No.